Si Ronnie Ricketts ay isang malaking action star noong 1990s, ngunit hindi na siya aktibo bilang artista noong 2000. Magaling na martial artist at lahat ng uri ng combat technique ay pinag-aralan. Nakatanggap ng mga parangal sa pelikula man o sa martial arts. Mahigit 10 taong nakipaglaban sa isang kasong isinampa laban sa kanya. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Ronnie Ricketts dito lang sa Si Ronald Naldo Ricketts ay ipinanganak noong May 25, 1965 sa Manila. Mas kilala bilang Ronnie Ricketts, isang Pilipinong artista, scriptwriter, director ng pelikula, line producer at martial artist na dating pangulo ng Philippine Film Actors Guild at dating chairman ng Optical Media Board o OMB, isang ahensya ng gobyerno na nagre-regulate ng recording optical media sa Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Max Ricketts, isang Amerikanong negosyante at nagtapos noong 1963 ng US Naval Academy, at Edith Naldo, isang Bicolana mula sa Iriga City. Ngayon ay nakabase sa San Diego, California, kung saan pinamamahalaan nila ang kanilang real estate business, Naldo Ricketts Realty. Mayroon siyang dalawang kapatid, ang yumaong Grandmaster Christopher Ricketts, Chief Instructor at co-founder ng Bakbakan International, at Alex Ricketts. Sinimulan niya ang kanyang elementary sa Don Bosco at kalaunan ay ginugol niya ang kanyang mga araw sa high school sa Philippine Christian University, Union High School of Manila. Siya ay isang sikat na player sa Panthers basketball team ng paaralan, kung saan siya ang team captain sa loob ng ilang taon. Nag-enroll siya sa kolehiyo ng PCU para sa isang degree sa business management. Muli, sumali si Ronnie sa varsity team ng paaralan at ginawa niyang proud ang team sa ilang pagkakataon. Si Ronnie Ricketts ay isang martial artist at isang ramp model bago siya pumasok sa industriya ng pelikula noong unang bahagi ng 1980s. Una siyang napansin sa RBQ's Dolphy Film Production bilang potential action star.
Ipinakilala siya sa pelikulang Dolphy Nida Blanca, My Heart Belongs to Daddy 1982, kung saan siya ay ipinares kay Maricel Soriano. Kinuha rin siya bilang isa pang love interest ni Soriano sa pelikulang I Love You, I Hate You 1983, kasama sina William Martinez at The Graduates 1986 sa ilalim ng Regal Films na pinagbibidahan nina Snooky Serna at Gabby Concepcion. Naging cast siya sa ilang pelikulang Dolphy Alma Moreno gaya na Good Morning Professor 1982 at Crazy Professor 1985 kasama sina Aga Muhlach at Janice de Belen. Ang kanyang mga pelikula ay pinaghalong drama, comedy at action. Nakatrabaho niya ang iba pang action star na nasa peak din ng kanilang karir, sina Lito Lapid, Dante Varona at Bong Revilla. Ang kanyang hindi malilimutang pagganap ay kasama si Revilla sa Sparrow Unit ng Imus Production, kung saan nanalo siya ng parangal bilang Best Supporting Actor. Nominado siya bilang Best Supporting Actor FAMAS Award sa pelikulang Target Sparrow Unit 1987 at FAMAS Best Actor sa pelikulang Tatak ng Isang Api 1989 at Isa-isahin Ko Kayo 1990. Gumanap rin siya sa mga pelikulang tulad ng Uzi Brothers 9mm 1989 kasama si Sonny Parsons, Target Maganto 1989, Gapos Gang 1989, Baril Ko Ang Uusig 1990 at Matira Ang Matibay 1995 at marami pang iba. Ang ilan ay ginawa niya sa sarili niyang movie outfit, ang RICKETTS Productions. Nagkaroon siya ng pagkakataon na makapareha ang iba pang mga artista tulad nina Beverly Vergel, Vina Morales at ang kanyang real-life partner na si Maris. Si Ricketts ay kasama rin sa mga international action movies kasama ang Taiwanese actress na si Cynthia Khan sa Ultimate Revenge 1995 at Angel on Fire 1995 at kasama ang American actor na si Burton Richardson sa 1% Fool 2007. Noong 1994, nagsimula ang gumawa si Ricketts ng mga pelikula sa pamamagitan ng RICKETTS Productions. Isa siya sa mga pinakabatang producer sa Tinseltown na nakakagawa ng mga pelikula sa makatwirang budget. Ang kumpanya ay gumagawa ng mga pelikula na siya mismo ang sumulat, nagdidirect at gumanap kasama ang mga miyembro ng kanyang pamilya. Sa isa sa kanyang mga proyekto, ang Mano Mano 1995, siya ang sumulat ng script, gumanap sa pangunahing papel, nagdirect at nagproduce. Mayroong dalawang sequel sa pelikula, Mano Mano 2 2001 at Mano Mano 3 2004. Nakatanggap siya ng Fernando Poe Jr. Memorial Award at isang bituin sa Walk of Fame sa Eastwood.
Noong 2013, nagbida siya sa pelikulang The Fighting Ships, kung saan siya rin ang direktor nito. Ito ang nagsilbing film comeback niya. Noong October 21, 2009, hinirang ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo si Ricketts bilang tagapangulo ng Optical Media Board kasunod ng pagbibitiw ng host ng telebisyon na si Edu Manzano. Nakatanggap siya ng maraming parangal at pagkilala sa kanyang mga tauhan para sa kanyang mahusay na pagganap bilang chairman ng OMB, tulad ng Face of Global Anti-Piracy ng TFC ABS-CBN, Certificate of Recognition and Anti-Piracy mula sa FAMAS Intellectual Property Office of the Philippine IPR Enforcement Champion, MMDA Achievement Award, SM Cinema Certificate of Recognition Association of Video Distributors in the Philippines, Certificate of Recognition Upholding Anti-Piracy at Plaque of Recognition Against Piracy mula sa Pari at Awit Awards. Pumayag si Ricketts na magdirect at lumabas sa isang action movie sa Viva Films sa kondisyon na magsushoot na lang siya tuwing weekend para hindi mahadlangan ang kanyang trabaho bilang chairman ng Optical Media Board. Tinanggihan niya ang mga alok na lumabas sa mga palabas sa tatlong pangunahing network, ang ABS-CBN2, GMA7 at TV5, dahil ang kanyang trabaho sa OMB ay naging passion. Noong May 27, 2010, sinimulan ng OMB ang pagsalakay sa mga tanggapan ng Sky High Marketing Corporation sa Quiapo, Manila, ang distrito kung saan nagtitinda di umano ang flea market ng mga pirated na kopya ng mga pelikula, palabas sa telebisyon at mga kanta sa CD kasama ang VCD at mga format ng DVD optical disc ay karaniwan na itinalaga ng Office of United States Trade Representative USTR bilang notorious piracy hotspot pag-aresto sa tatlong Chinese nationals. Nasamsam ang mga piniratang DVD at VCD na nasa 127 kahon at 2 sako at dinala sa opisina ng OMB bilang ebidensya. Gayunpaman, noong gabing iyon, inutusan ni Ricketts ang pag-pull out ng ebidensya gamit ang sariling truck ng sinalakay na korporasyon ng walang aprobadong gate pass. Walang sinampahan ng kaso laban sa Sky High Marketing.
Noong August 2014, iniutos ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ang pagsuspinde kina Ricketts, Executive Director Cyrus Paul Valenzuela at tatlong iba pang opisyal ng OMB dahil sa kanilang pagpapabaya sa tungkulin. Noong June 2015, formal na nagsampa ng kasong graft si Prosecutor Janet Cabigas Bejerano laban sa limang opisyal dahil sa kanilang ipinagbabawal na pagsauli ng mga pirated na gawa. Kalaunan na itinanggi ni Valenzuela ang pagiging bahagi ng pull-out na nagsasaad na siya ay kasama sa kaso dahil lamang sa pag-aakalang siya bilang Executive Director ay nalalaman ang tungkol sa bawat operasyon ng OMB. Sa kabila ng sakdal, nagpatuloy si Ricketts sa pagsisilbing chairman ng OMB hanggang January 2016 nang sinuspindi siya ng Sandiganbayan at ang tatlong iba pa, hindi kasama si Valenzuela, sa kanilang mga posisyon habang nakahold ang kanilang paglilitis at pinalitan ng abogadong si Arcelmo B. Andriano. Noong March 15, 2019, si Ricketts kasama ang isang OMB computer operator ay hinatulan ng graft Republic Act No. 3019 ng Sandiganbayan Special 4th Division. Kapwa ay hinatulan ng pagkakulong sa loob ng 6 hanggang 8 taon at permanenteng disqualified sa paghawak ng pampublikong opisina. Agad naman siyang nag-post ng bail bond pagkatapos ng desisyon. Tatlong executive director ng OMB ang naabsuelto dahil sa hindi sapat na ebidensya. Ang ikalawang dibisyon ng Korte Suprema sa isang desisyon na ipinahayag noong March 16, 2022, ngunit inihayag lamang noong July 28, ay binaliktad ang paghatol kay Ricketts na humantong sa kanyang pagpapawalang sala. Inalis din ng korte ang hold departure order na inisyo laban kay Ricketts, kasama ang kanyang cash bond na inilabas. Sinimulan ni Ricketts ang pagsasanay ng martial arts sa edad na 5 sa ilalim ng gabay at pag-aalaga ng kanyang panganay na kapatid na si Grandmaster Topper Ricketts. Nag-aral siya ng iba't ibang anyo ng martial arts mula sa Okinawan Karate, Budokan Karate, Kudungo Chu Kung Fu, boxing at pagkatapos ay lumipat sa Filipino martial arts kung saan siya ay nahuhulog sa masinsinang pagsasanay ng Kali, Arnis at Sagasa Kickboxing. Inangkop niya ang Sagasa method ng Kali at Arnis na binuo ni Grandmaster Christopher Topper Ricketts, isang estilo na nakatuon sa malalakas at direktang strike na sinamahan ng boxing, kickboxing, striking, throwing at grappling. Personal din siyang sinanay ni Lameco Eskrima founder Grandmaster Edgar Zulete.
Bilang isang lifelong martial artist, si Ricketts ay isang tagapagtaguyod ng patuloy na pag-aaral kung saan ibinahagi niya sa kanyang Facebook live feed na nagsasanay din siya ng modernong martial arts tulad ng Brazilian Jiu-Jitsu at mixed martial arts. Si Ricketts ay isang senior at isa sa unang henerasyong miyembro ng Bakbakan International, isang martial arts organization na itinatag ng kanyang kapatid na si Grandmaster Topper Ricketts. Sa kasalukuyan ay pinagpapatuloy ni Ricketts ang legacy at pinapanatili ang estilo ng Sagasa Martial Arts System kung saan itinuturo niya ito na may kasamang modern-day martial arts sa bagong henerasyon ng mga martial artists, MMA fighters, militar at mga ahensyang nagpapatupad ng batas. Nagbabahagi din siya ng self-defense at martial arts techniques sa social media at internet streaming platform sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel na Ricketts TV. Noong 2004, sina Ricketts at Grandmaster Tappy Ricketts at punong guro Bruce Ricketts ay binigyan ng pagkilala ng US at Philippine Special Forces Joint Task Force matapos magbahagi ng mga combative lessons sa mga sundalo ng Pilipinas at Amerika. Tumakbo rin ito bilang congressman sa lalawigan ng Antipolo noong 2016, ngunit hindi pinalad na manalo. Noong 1993, ikinasal siya sa dating aktres at mang-aawit na si Maris sa Santuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati, ayon sa philnews.ph. Ngayong darating na December 23 ay 30 taon na ang kanilang pagsasama. Isa din sila sa may matatag na pamilya na bihira sa industriya ng entertainment. Mayroon silang dalawang anak na babae, sina Marela Rosabel at Rachel Marie. Sa mga panahong ito, siya ay namumuhay ng isang tahimik ngunit kasiyasiyang buhay bilang asawa at ama. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs TV Official. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.